Peter Ko, Tony Ko, and Vicente C were reportedly using shabu inside the cell of Peter Ko. Inmate Edgar Cinco witnessed the three using drugs and reported them to Dongail. Clarence Dongail, isa rin po yung Bilibid 19, another inmate who is a police major. Dongail told them to stop and warned them of the consequences. So, sobra naman ang pagtingin nila sa atin. Are we a, napaka naman natin na maniniwala tayo sa mga ganyang istorya. Believe in is supposed to be the most guarded uh, facility now. Nandyan yung mga staff. Tapos gagawa ng istoryang ganyan na nagsasabu kaya nagkarayot. Tama na po. In your desperation. Pangulo Para siraan niyo ako Hindi niyo na iniisip kung ano na yung nagiging itsura niyo sa mata ng bayan at sa mundo Kayo na po ang pinagtatawanan Hindi po ako Inusente po ako Tama na, nagkakamali na kayo. Iba-iba na yung mga version nyo. Iba-iba na yung nyo. Ano -anong mga niyo. Kung ano-anong mga iniimbento nyo, katulad nung kahapon na, na, naman, ano naman, 300 million na yan. Tama na po. Sino mga susunod nilang gigipitin? Sino yung mga susunod nilang gagawa ng kwento? Sino yung mga buhay ang sisirain nila? Sino yung mga anong privacy ng mga sisiraan? Mga former staff ko, mga former officials ko, alapitan nyo na po lahat alam ko po yan nakakarating po sa kanila mga sumbong nila sa akin and I feel so helpless I cannot even help them with lawyers dahil kung papadalahan ko sila ng lawyers sasabihin nila ayan kasi puprotektahan para hindi siya iano so what am I supposed to do now tell me I'm not going to leave this country and escape anything. Because there is nothing to escape from. May mga nag-a-advise na sa akin, namang well-meaning friends. Mag-isip-isip ka na, Laila. Kasi kaka-announce din nga ng Pangulo na ikukulong ka na daw talaga. Kumuha ka, maghanap ka na ng asylum. Why should I do that? I want to fight here in my country. Hindi ba ako buwan? wala pa akong kasalanan. Yung mga nagtatako lamang. At saka yung mga walang mga ano, mga duwag. Ang umaatras. Hindi po si Laila de Lima. Hindi po ako pinalaki ng tatay ko na maging, maging duwag. Tama na. yan naman talaga gusto nyo, ikulong nyo na ako ngayon! I'm here! Do what you want to me, Mr. President. I'll wait for you. Thank you. Oh, oh, all happening now, Sir, what is, sir, sorry, uh, sir, was it just an inquiry on his part of the, of the person who wrote the letter na saan napunta yung pera? Sinabi ba siyang saan Hindi, napunta? Hindi, mahaba ang report niya. Isa lang paragraph yun eh. But, sir, uh, in-identify niya ba kung kanino na napunta itong, yung itong, funds? itong ginawa niyang sulat kay Pangulong Duterte, ay eh, uh, anim na pages. Isang paragraph lang yung binasa ko. Kaya marami kayong makikita dito. But sir, did the person identify kung kanino nag-end up yung funds? Kay Secretary de Lima daw nga, doon din lang ng mga NBI. So, yan ang sagutin mo, Secretary de Lima. Do not be masyado kang yak-yak ng yak-yak na wala namang sinasabi. Alam mo, pag ang ganun ang tao, no, wala na sa katuwiran eh. Hindi ka maaaring magdepensa ng sarili mo ng puro Uh, accusation lamang na walang prueba. Katulad ni sinabi ko hapon, pag ikay nag-akusa, dapat may prueba ka. Nasaan yung prueba mo na itong mga mga inmates na ito tinakot o uh, binayaran, tinorture? Hindi po ganun. Alam mo naman yan eh. Uh, alalahanin mo, Secretary Dilima, Senator Dilima, ako, sinasabi mong mayroong mga taong... Uh, parang naapakan mo nung mga nakaraang ikaw ay Secretary of Justice. Pero ako po, Secretary de Lima, kailanman ay eh, ako hindi mo, hindi kita naapakan o hindi tayo nagka, nagkatalo. As matter of fact, we are both from Sambeda. Pero ang sinasabi ko, ginagawa ako lamang bilang Secretary of Justice ang pag-imbestiga sa'yo sapagkat sa aking paniniwala ay sobra-sobra ang ebidensya na ikay nakinabang sa illegal na droga sa bilibid. kaya ta, uh, yan ang sagutin mo. Do not be hysterical. Hindi ba pwede yung maging hysterical ka, otherwise mawala ka sa depensa mo. So, sagutin mo ng nararapat. Yun bang, uh, hindi yung puro akusasyon, ikaw anya, President Duterte ang napapasama. Eh, hindi ba dapat matuwa ka nga kung si President Duterte ang napapasama? Sir, last lang on my part. Sir, what happened to the August 4 letter? Did the President act on it? Hindi ko, alam. Hindi ko alam. Actually, itong dodo, -do, sinasabi niya na kami ay magka-partner ni President Duterte tungkol dito sa pag-akusa sa kanya. Sa totoo lang, mula na ako'y maging secretary, up to now, up to the present, hindi man lamang napag-usapan namin ni President Duterte ang kaso niya. Ito ay, uh, at my instance, as Secretary of Justice. Kaya wag wag niyang, huwag niyang uh, ililigaw ililigaw mga tao, pati yung pilo ko. Eh. <laughs> hindi hindi ganoon eh. Pag nag-personal ka, yun tinatawag nating ad hominem. Argumento ad hominem, eh, ibig sabihin wala ka ng katuwiran. Kaya Secretary Dilima, sagutin mo lang ng tama ang lahat ng akusasyon sa Kasi napakabigat ng akusasyon sa iyo at napakarami ng akusasyon sa kaya bilang Secretary of Justice, hindi ko na nga kaya eh na hawakan ito. Kaya ang ginawa ko, uh, binigay ko na sa NBI ang pag-imbestiga nito sapagkat meron silang tao, marami silang magaling na embestigador doon, nawala doon sa Secretary doon sa Department of Justice. Secretary, uh, ano po yung masasabi niyo doon sa, uh, sa press con kanina ni uh, Senator De Lima, sinabi niya na ito daw yung pamamaraan na uh, ninyo, ng gobyerno, ng administrasyon, para takutin yung mga inmates na ayaw mag-testify against De Lima. Yun nga sinasabi ko eh. Kinakabit niya uh, ako na dun sa akusasyon niya na parang uh, hinaharas siya eh. Pero makikita naman naman niyo sa mga inmates eh. Alam mo ang isang testigo na hinaras, tinakot, binayaran, o tinorture, ay makita mo sa demeanor ng testigo na siya talagang tinakot o hinaras. Pero dun, nung makita ninyo, nang ipresenta ko yung mga testigo yan sa house, hindi ba ay makita ninyo na very straightforward sila, kalmado, nakapagbiro pa nga. Yan ang mga mark ng isang truthful witness. Magpresenta ka ng ganyan, Secretary de Lima. Hindi yung daldal -dal ka ng daldal -dal, na wala ka namang pinapresent ng testigo para patunayan mo na itong mga tao ito tinakot. Tapos ngayon, wala pa man lang apat na oras nakalipas yung riot sa Bilibid. Meron ka na agad theory. Mag-imbestiga ka muna, tingnan mo muna. Anyway, sinabi mo dyan na no, napakarami mong mga uh, mga kaalakbay o kasama doon sa loob ng Bilibid at nagre-report sa'yo. Hintay mo muna yung report. Para ka hindi abogado eh. Hindi ganyan ang pagdepensa sa sarili. Inuunahan mo. Uh, nag, nag speculate ka. Hindi ganyan ang hindi ganyan ang pagdepensa sa sarili. State the facts. Ms. Mrs. Senator at nang uh, yang yang katuwiran mo ay maunawaan ng tao. Otherwise, kung magiging hysterical ka, ganyan, sisigaw ka, eh lalo kang hindi maintindihan ng tao. Hindi maintindihan ng tao kung bakit ka nagiging hysterical eh. But the fact is, kung mayroon kang dapat sisihin, yung sarili mo, Senator. How about, uh, Secretary, yung dare niya sa government at sa DOJ na hulihin na siya ngayon? Eto'y pakulong. Eh kung amin uh, siya, talagang makukulong siya. Sir. Okay. So, okay. Uh, Sir, good afternoon. Mark, After this uh, the president I think will is going to announce something or to to face you. So bilisan lang niyo. Sir, can you give us an update tungkol sa insidente sa NBP? Uh, well, yung uh, update hanggang do pa wala pang written report. I hope that uh, to receive the written report. Pero parang lumalabas doon na nagkasaksakan talaga eh. Eh, any info po, bakit po nagkaroon ng insidente na gano'n, sir? Wala pa, hindi pa, hindi pa ma, nag investigate pa sila. Oh. Last, two, last two. Okay. Last two. Last two questions. Hi, Secretary. Good afternoon po. I'm Bing Abadang from the Delimola Shingbun. Sir, saan patutungo ang investigasyon na isinasagawa ninyo laban kay Secretary Delima, ay kay Senator Delima? Saan patutungo? Patutungo sa kanyang conviction. Kasi malakas ang ebidensya laban sa kanya. Last one, question. Kasi nandiyan na po yung presidente, nandiyan na po yung... Sir, insinuation is that you're ginigipit niyo sila, JB, and all the others who don't want to speak. Oh, yan ang talagang kasinungalingan. At uh, wala na sa katuwiran niya. Alam kong bakit. We want JB alive than dead. Sinong gustong patayin si JB? Hindi ba pag namatay si JB, sinong ma mabe-benefit? Hindi ba si Dilima? kasi mawawala nang uh, mawawala nang connect sa kanya na mag-testify. kaya takot na takot siya na eh Sir yung abogado ni Sebastian ang sabi ibang istorya ha nagka-almusal tapos sinugod siya Hindi ko alam di ko uh, let's wait for the uh, official uh, report okay May sampu man pero bakit nagkasaksihan at may shabu session despite the staff Ayun man yun man yun man staff din man hindi naman pumapasok yung kinakailangan eh. Yan ang tanungin niyo sa mga ating mga image, Talagang very ingenious yan eh. Nakakapasok na yung mga cellphone, yung shabu pa eh, pagkalit-lit nun. Actually, yung shabu yan, even at the latest, mayroon pang nahukay mga one and a half, uh, feet sa, sa ground. Kaya Alright. talagang hindi natin alam kung saan kinukuha nila yan. Maraming Kaya, salamat po. Parating na po yung Presidente. Thank you.